Alright, welcome po sa ating channel, Cordovez Buting-ting. Kung bago ka pa lang sa ating channel at ngayon ka lang napadpad at nagustuhan mo ang ating mga video, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at paki-hit mo na notification bell para ma-update ka sa ating mga bagong upload. Mag-unboxing tayo at mag-install ng rain visor sa ating unit. Sa mahilig mag-D I Y, ang channel na ito ay makakatulong sa inyo. Hindi lahat ay nagsishare ng libreng kaalaman, kaya pakishare na lang po ang ating channel sa iba at ang mga video natin. Marami pong salamat. Alright mga butingting, mag-install tayo ng rain visor sa ating Isuzu na unit natin mga butingting. So dito mga butingting, mayroon siyang adhesive. O, kasama na po yun sa pagbili. three M ang kanyang brand ng adhesive. So dito ikakapit mga butingting. Dito sa part na to. Yun, lilinisan nyo muna. Pupunasan nyo bago nyo ikabit. Tapos ito, tuklapin nyo lang tong kanyang tape. Ayan. Ito muna unahin nyo mga butingting. Kabila. Ayan. Tapos, ayan. Hilahin nyo lang to. Yan. Idiin nyo lang. Ayos na. Yun, punasan natin ulit. Dito pala ako magsimula.
Kahit saan. Napakan mo ng lahat.
Yan mga butingting, oh. So, didiinan mo lang to dito. Yan. Hanggang dito. Yan. Makikita nyo mga butingting, oh. Pit na pit yung ilalim niya.
Ngayon, kung meron kang makita itong angat mga kabutingting, alalayan nyo na lang ng sealant. So ito naman, wala naman oh. Matibay naman mga kabutingting oh. So basta pag umayangat lang, gamitin nyo ng sealant. Dagdag protection na rin kasi siyempre nasa ano to eh. Yan ito yung sumasalubong sa hangin. So ganun lang mga kabutingting ang pag-install ng rain visor.